Yon mga lodi, so nakapag-prepare na tayo. Nandito na. Hinubad muna natin jersey natin kasi pinagpawisan tayo. So kanina mga lodi, ang ganda na ng panahon, maliwanag na ang kalangitan. Kaya niready ko na si Red. So yon mga lodi, oh. So yun oh, kikita nyo ba yan? Yung kinabit ko ngayon mga lodi. So dahil maulan na, yung C P holder natin meron ng sombrero. Protection kay uh, A seventy-three natin na Samsung. Kahit na ito ay tatlong taon na eh, okay pa din naman. Alright, ayos pa siyang gamitin. Alright, so ewan ko lang kung nakapag-edit yung anak ko kagabi. So today is Monday pala mga lodi. So twenty-seven of May. twenty-seven of May na ba ngayon? Anong almusal ko dyan?
Eh, di kanin.
Ayun mga lodi, twenty-seven of ayun oh.
Araw na pa dapat magsipag.
So talagang dapat magtrabaho tayo ngayon mga lodi. Anong ulam?
Nandun sa lamesa.
Ulam.
Ikot itlog.
Ah, kain muna tayo ng almusal natin mga lodi. Sinangag at daming langaw. Maulan ngayon mga lodi kaya malangaw. Alright, so yun. Almusal muna tayo. So babiyahe pa rin tayo ngayon. So nag-prepare na tayo ng no. Oh, para sa tag-ulan. So bibili tayo pala ng bago na yan kasi dalawang taon ko na itong ginagamit. Ay, yung last year pa eh. Itong ginagamit. So kinabera muna natin siya. Kinabera yung katawan lang. So susubukan natin siya. Sana gumanda agad ng panahon mga lodi. So bago ang ano natin, so si Paito na
Puro gala pa rin yun hanggang ngayon.
knuckle bearing. So nung tinesting natin, okay, okay na okay siya. Kasi siyempre mahal. Yung suntal pala one hundred plus lang yun. Yun ang kinakabit mga lodi sa mga pagawaan. Pero mo one fifty lang pala yun. Yung suntal na knuckle bearing. Pero sinisingil tayo ng eight hundred pesos. Diba? Ang mahal pala dir, no? eight hundred ang singil pero one fifty yung pyesa.
Siyempre, yung labor.
six hundred fifty labor. So yun, no? Mga lodi. six fifty labor. Pag sumablay pa ang gumagawa, patay. One day lang. Kagaya ng pagpagawa natin nung isa sa paggawa dyan sa may Badang Bulihan silang mga lodi. Alright, isang araw lang.
Natin binahe, biglang lumuwag. Ibig sabihin, yung cap nung kabila nung ating uh, knuckle bearing hindi masyadong naipasok. Kaya nung nagamit natin natagtag, pumasok yun, kaya lumuwag, nasira yung uh, knuckle bearing. Alright, good morning, good morning sa mga bumabakbak dyan mga lodi. So ingat-ingat. Basa ang ulan, aba, basa ang ulan, basa ang kalsada, madulas at maulan mga lodi. So baon ng kapote.
Puti din pala itong jewel natin ah.
Parang magagaya ko yung ano eh, yung nagano na nagluto siya ng kanin na nalugaw kasi nadami niya ng tubig, nagluto na siya, nagluto ng kalan. Alright, so good morning, good morning. Keep safe, ride safe, stay safe mga lodi diyan sa kalye.
Puti din pala yung ano, oven toaster natin.
Alright.
Kaya nga papalitan ko na kay Papa yung ano.
Ayun, bumakbak na naman ang ulan mga lodi. Yo, nakapag natapos na tayo mag-almusal mga lodi. So paano tayo nito mga katrabaho? Ang lakas ng ulan na. Ayun, no? Ang lakas na naman mga lodi. Sana tumigil ka na. So kahit pa paano baka delivery ang kunin natin mga lodi. Kailangan nating maging productive sa araw na ito. Alright. So gagawa dyan kasi act of God. Act of God. Hmm? Bukas pala itong bintana. Binuksan mo ate. Binuksan pala ito. Buksan natin ng konti. <coughs> Konti lang. Alright, yun no. Mabakbak yung mga lodi. Kapote ang kailangan. Kapote, kapote. Dala kayo ng kapote. Alright, so peace. Kapote lang, kapote. Maulan. Madulas. Basa ang kalye. Yun mga lodi. So good afternoon, good afternoon. So parang alas dos media na ng hapon mga lodi. Mag alas tres. So nandito tayo sa San Juan. Kanina nandun tayo sa Vitalis Compound. Nakakuha tayo doon sa PayPal Cargo na papunta dito sa San Juan mga lodi. Halagang two oh five din. So alright. So ayun no, madilim. Yun no. Madilim na anytime soon. Siguro naman ang ulan nito. Kaya ang gagawin natin nito mga lodi, baka magabang na tayo ng ano, booking natin papasok ng Cavite kahit delivery. So kahit pa paano meron tayong apat na booking sa J R natin mga lodi. So yung kanina, uh, ano na tayo, alas diyes na tayo nakaumpisa mga lodi kaninang umaga eh. Kasi biglang umulan, uh, relax muna tayo, sumilong tayo sa kubo. Tapos kinuha natin yung ten kilometers na pick up natin mga lodi sa Gen three, uh, sa may Panungyanan tayo kumuha sa may Sabela My City Homes. Yun. Yun naman mga lodi, papuntang Terminal two, kaya kinuha natin kahit uh, ten kilometers ang booking natin, ay ang pick up natin ay seven hundred ten pesos. So good, very very good na talaga yung mga lodi. Kahit nahirapan din tayo, halos kalahating oras natin hinanap kasi Walang signal sa area. Uh, hindi matawagan ng pick up location. Tsaka kahit sa text, uh, hindi naman nagre-reply. So pero nahanap pa rin natin mga lodi. Okay, right. So yun. Sana hindi tumuloy itong ulan na to mga lodi. Alright. So abang-abang tayo. Kung may big time na pa-Fairview na booking na ano, kukunin natin mga lodi. Doon na tayo manggagaling, tapos paakyat ng Cavite. Okay, alright. Abang-abang tayo. So hindi tayo makapag-update time to time kasi umuulan. So yung binili natin, no, online. So ang ano lang mga lodi, magalaw. Magalaw to mga lodi. Alright, saka ito, parting ito, maluwag. Maluwag to mga lodi. Yun, no? Alright, pero okay naman. So pangsamantagal. Yun mga lodi, so what's up? So napunta na naman tayo dito sa may Asian Tower, dito sa may likod nitong uh, Insular sa Muntinlupa mga lodi, sa Filinvest, Alabang, Muntinlupa. Nandito naman tayo. Lately, nagabang tayo dito mga isang oras. Wala tayong makuha. Lumipat tayo sa may Alabang Town Center. Uh, after uh, thirty minutes yata yun or less than one hour, nakakuha din tayo nung ano, papuntang uh, Dasma sa halagang two six five. Yung mga lodi, kahit papaano meron tayong gross income ngayon na uh, one six. Uh, malinis na dito mga lodi ang ano, uh, one thousand natin. Mga gagas tayo dito na mga two fifty. Magtatap up tayo uli ng three hundred. Yun, alright. So kahit papaano mga lodi, uh, productive tayo ngayon mga lodi. So alas kwatro pasado na rin. Mag-aalas singko na mga lodi. So mag-abang-abang na tayo dito. Umpisa na ang ano. Uh, papasok na ng Cavite mga lodi. So para hindi man tayo abutin ng uh, ulan. Yun mga lodi. Alright, kahit mga papasok ng Bacoor mga lodi dito, Imus, kukunin natin. Uh, papasok ng Cavite. Alright, yun, abang-abang tayo mga lodi ng booking natin dito. Alright. So mag-uwi na kasi mga lodi. Baka makachamba tayo dito. Alright, meron man dito eh. Alright, kahit mga papuntang General Mariano Arvale, Alvarez, G M A, Cavite, pwede natin kunin yan. Uh, pwede naman kasi tayo dumaan ng ano, uh, via Daanghari, Daang Reyna, San Pedro. Yon, alright. Mga lodi. O kaya, yun, mga ganun na daan mga lodi. Or Dasma, pinakamaganda, Dasma. Gen Gentry, yan, Tanza, kunin natin kahit Naic pa. Mga lodi, kahit papunta pan silang. Alright, yun, abang-abang tayo.
Kahit papaano meron tayong ano, anim na booking rides mga lodi. Maganda kasi yung simula natin kanina. So seven hundred ten binigay naman so uh, seven hundred fifty. Alright, so mapalad tayo. Ngayon, nakakuha yung kinuha natin kanina ang gurami na tinatawag nila seventy-four pesos. Puntang California Gardens galing ng San Juan. So seventy-four pesos yung mga lodi. Pero binigay ni Madam, napaka-generous. Binigay ni Madam is one hundred pesos. Alright, doon pa lang panalo na tayo. Tapos pagka-drop off natin yung nakuha natin papunta Muntinlupa, mga lodi. Alright, doon tayo nag, uh, sa may Concepcion, Muntinlupa, sa Cupang. Galing sa Cupang, bumabay tayo papunta rito. So wala talagang booking. Siguro papunta rito galing doon sa Cupang, mga apat na kilometro siguro mga lodi. Alright, okay lang yon, okay lang yon. Alright. Mga lodi, so hindi na tayo nakapag... Ano, primo? Ayun na naman. Ano? Naligo ka ba? Parang hindi ah. Naligo ba to?
Mm-mm. Patay muna cellphone ko bago magsalita.
Ba't? Siyempre, nag-ano siya kasi naligo siya eh.
Napakarami ng ebidensya ni Marvin at halatang halata.
Paparam kita talaga siya eh, oh. Pag naligo oh. Ba't may ano sa liig yung matigas buhok?
No.
Gamot?
Baka nilagyan ng gamot yan.
Ah, Lodi, dito na tayo sa bahay. So, naigi red. Yun. Yun, naigilid na natin dyan. Sana hindi na umulan mga lodi. Para kung umulan man, hindi siya masyadong mabugbog na ulan kasi meron yung canopy. Yun. Alright. So yun mga lodi, kahit papaano nakakuha tayo ng isang delivery kanina, Tanza. Kinuha na natin kaysa magantay tayo na matagal. Tapos along the way, nakakuha tayo ng isang eighty-seven pesos na J R. Okay. So sa Robinson, ano naman ang drop off nun mga lodi. Yung power bank ko tsaka to.
Akin.
Kinuha na natin sa along the way. So nag ano na tayo, Alapan to Bucandala. Doon lang tayo mga lodi, naka na-stranded tayo ng thirty minutes doon dahil may ano, may prosesyon, may sinasayaw na naman na santo doon. Kalahating oras kami doon der. Walang galawan.
Karakol.
Tingga talaga.
Karakol.
Oo, parang gano'n, sarado kalye. Tingga talaga, di ka na makaatras na. Yun. thirty minutes, kanina pa sana ako nakano eh. Dahil nga, wala na yung, wala yung ano ko, patay yung power bank, patay na rin yung smart bro. Pa, ano nga to, diro.
Dito din may nagkakarakol eh.
Yun, okay, alright. So, ingat-ingat mga lodi kasi meron na naman tayo nasaksihan sa may harapan ng ano, ng Katarungan Village sa Daang Hari mga lodi. So meron doong nagsariling nagsariling sirko kasi bumengkeng mga lodi. Yung buti na lang wala siyang nadamay at uh, walang tinamaan na mga pedestrian kasi doon siya gumulong sa pedestrian, yung guhit na ano, yung guhit-guhit na puti. Yun, madulas talaga yung mga lodi. Lalo kung medyo basa ng konti dahil umaambon kanina. So, hindi na tayo, nagtuloy-tuloy na tayo, hindi na tayo huminto. Dahil nga sa umaambon. Yun mga lodi, sana okay din naman siya. At madadala na siya sigurado. Alright, so yun, natrap tayo ng ano doon sa Alapan papuntang Bucandala na dahil merong prosesyon.
Umambin.
Yun, alright. So kahit papaano mga lodi, naka kahit papaano meron tayo, naka quota naman tayo. So pitong passenger tayo tsaka isang delivery. So walong booking din mga lodi. Okay, alright. So meron na rin tayong pang top up kasi yung tansan na deliver natin na parcel ay GCash ang binayad. Alright, so anong ulam? Gang. Si ate wala dito?
Oh.
Loob to.
Ano naman yung pasok?
Patay. Kaya pala nandun si Primo. Okay mga lodi, so keep safe, ride safe. At uh, tsaka stay safe mga lodi. So madulas ang kalye, bigla na lang maambon, umuulan. So ingat-ingat. Alright, so hanggang dito lang. Peace. I'm out.